Oo. Bayang magiliw.
Taragis ka ako na
Ng ano eh.
Ganon, ganon.
Isipin mo yung lapad ng runway nila, gumigilid pa rin sila sa Kasya tatlo eh.
Kasya pa tatlo eh. Dapat pala gumit na ako eh, no?
Tatlo.
Oo nga.
Naglalanding kami ni Dondo ng sabay.
Sayang.
Kanan ako, kaliwa siya. Tapos nag-head on pass kami ng salubong pala yun. Salubong pala head on pass.
Lumipad ka na parang ibon at
Oo, sa lubog yun.
Ginawa ko na ng ano, head pilot, head pilot, head tayo.
bumagsak ka ng parang tuyong dahon. Basag.
Sa February 20.
<laughs>
Eh, kaya dadayuhin namin sila someday.
Tama ka ha.
Itetest namin yung runway nila.
Isa ka pa. <laughs>
Kasi kung hindi kaya ng nitro, yun ang mahirap dito, magyayabang ka eh. Pag hindi ka kinaya ng nitro, edi mapipilitan ako gawin ng electric.
Yeah, that's right.
Na ba? Trojan!
Trojan boys.
Kaya kailangan naka-hold ang budget.
Kaya ng super sport yun.
Puta, giska ako na to.
Pag nadali mo na yung ano, reverse flight. Si Ronald, hindi pa kaya mag-reverse flight.
Hindi ako nare-reverse flight. Ngayon pa lang ako nagpa-practice.
Mahirap kaya. Sa simulator nga, hindi ako ala, siyempre, boom.
Hindi. Ngayon nagpa-practice.
Paano, paano?
Yung tingin na ulo mo eh.
Mas madali. Para sa akin, mas madali. Ang pinakamadali sa akin na fly out.
Di kaya, di kaya, di kaya.
Ha? Ang pinakamadali sa akin na fly out, inverted na reverse.
Ay, mahirap yun.
Paano, paano, paano?
Napakadali.
Kasi nakapaganon yun, no? Nakapaganon, no?
Oy.
Laki naman kasi ng radyo mo eh. Hindi maliit na radyo.
Taas mo, di makita sa camera.
Alam mo, ang ano
Taas mo. Ito, stick dito.
ganito lang yan.
Abante, abante.
Ang ano lang yan, ganun lang yan, oh. Pagka magpipiro flip ka, ganun lang yan, oh. Ganun, oh.
Paano, paano, paano?
Oo nga, nakita ko simulator pag ganun.
Laki naman ng radyo mo. <laughs>
<laughs> Hindi. Yung ginagawa mo muna na yung idol ko, yung patalikod, tapos umiikot na na ganun.
Ah, funnel.
Ah, parang kung fu.
Mahihirapan ka dun.
Paano yun? Paano yun?
Marami ka pang uubusin.
Mahirap. Ginagawa ko, kayong tanghali ko pa ginagawa sa simulator yun. Inaatras ko. Tapos nira-right ko. Pati ako napapaikot na pag ganun, pare. Napapaganon ako, pare.
Kanina.
Saya, saya tropa.
Kolete.
Kim, kanina.
Yung Kuya Ronald po.
Ah, sige.
Ito lang sa tropa, bawal pikon.
Masaya dito, ano?
Ako.